Hey guys, how are you today? And for today's video is mubiyahe ta padulong og Manila. So kung moadto tag Manila is magtatagalog tayo. Pero gikapoy na kog Tagalog guys. Is mo so magbisaya lang sa ta karon nya. O kung di ka kasabot sa akong gisulti, ah, problema na na nimo ay ko problema kay daghan pa kay kog problema sa akong kinabuhi. And karon guys, from Masbate to Lucena mao na akong gisakyan kay wala na may bus man gud na available kay puro na puno kay ang mga artista lagi gikan og Manila ni uli man og probinsya. Nya kini taga barko guys ba usahay makalibog no. Kay gikan ko no alas dos pero nigikan mi guys alas kwatro na. And then pag-abot na kog Lucena guys, naa na may daghang bus mao nang ay mo kaguol guys na mobiyahe mo para Masbate to Lucena kay daghan ra kay bus imong masakyan padulong og Manila. Nya nagtuo ko guys na maabot mi og Lucena mga alas otso na sa buntag or alas diyes sa buntag. And sakto ra gid ang ingon nila na alas sais kuno modunggo na og Lucena. And then guys, nagdali-dali sad ko kay akong event na atinan man gud is alas kwatro sa hapon. Unya guys, niabot kog Manila is alas dose y medya. So akong check-in is alas dos pa man sa hapon. Nagpalimpyo sa ko sa kuko kay para dili ta malaan na taga bukid. And then pag human nako og palimpyo sa akong kuko, naligo ko and then nag-ilis. And then mao ni akong attire karon, eh, ang casual attire ni ako karon guys. Amo ni akong attire karong adlaw, unya mao na siya. Nya nagkatag ang mm, samok ayo kay nagdali-dali man ko kay late na ko. And see you Araneta. Human padulong na ko og Araneta and then duol ra man siya, ma-walking distance ra man, so wala na ko nagsakay, naglakaw ra ko. And then mo ni ang mga tao guys, kaniya pa na silang buntag nagsugod og pila. Ang tanan wala pa kasulod kay tungod mo sa kadaghang tawo na moattend sa event. Hi sir, Happy New Year.
Mga importante po sa akin ng
<laughs> Nakasulod dayon ko guys sa Araneta kay tungod akong ticket mo is V I P. So mo nang dili na ko mopila.
In the Sunday sunshine. Come on. All right. Yes, we're having too much fun, living up the good times. We're making memories in the Sunday sunshine. Got all the right vibes, driving up the coastline, making memories in the Sunday sunshine. It's time to party, burning so fast. No more worries. Lickety split now, kicking it basket, burning so fast. No more worries. Lickety split now. Today our concerns will gently fade. When you're dreaming about the weekend, no more anxiety will be Let's play it. Yeah, we're dreaming about the weekend. Everybody knows it. It's hard to control it. So put your mind into it. Yes, we're having too much fun.
Plus Chairman, Sir Sok.
And very important milestones in our journey as one family.
Nya unya guys, akong ate diay na si Julian San Jose kay gi-invite man ni diri sa Araneta, and then wala sa ko na-inform kay abi nako kami duha ang i-invite ato na mokanta. Then nya ana na lang ko guys, sa sunod na lang ko mo perform sa Araneta. Bitaw ay amping tantanan dire ni ko akong video. Ang dili mo heart batig naong.